Ngayong Mother's Day, napuno ng tao ang Dangwa sa Maynila para mamili ng bulaklak at pangregalo para sa kanilang mga ina. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Dumagsa ang mga mamimili ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila ngayong Mother's Day. Gaya na lang ni Cedric Hular na mula Meycauayan, Bulacan, dumayo pa ng Dangwa para bumili ng bulaklak na ibibigay niya sa kanyang minamahal na ina. Mahalaga niya ang araw na ito para ipakita at ipadama ang ating pagmamahal sa mga ilaw ng tahanan.
Para sa mami ko po ngayon pong Mother's Day celebration. Bilang pagpapahalaga po sa ating mga magulang, kailangan din natin silang bigyan ng mga regalong dapat para sa kanila talaga. Deserve nila. Mas mura po tapos mas maganda po mga bulaklak dito sa Dangwa.
Si Meg Garcia naman, nakasanayan na ang bumili ng bulaklak sa Dangwa lalo't higit tuwing araw ng mga ina. Bukod sa accessible, ay mura at sariwa rin ang mga bulaklak sa Dangwa.
Para po ito sa lola ko at sa tita ko. Po mag-show ng love sa kanila and para ma-appreciate yung mga efforts nila sa atin.
Bumaba ng 600 hanggang 100 piso ang presyo ng ilang bulaklak sa Dangwa ngayong araw. Ang presyo ng daisy bumaba ng 600 pesos. Ang rose na mula 700 pesos per dozen bumaba sa 400 pesos. Ang presyo ng carnation bumaba ng 100 piso. Ang sunflower mabibili ng 200 piso kada 10 piraso. Ang stargazer nasa 150 pesos kada tangkay. Naglalaro naman sa 250 pesos hanggang 600 pesos ang flower bouquet depende yan sa laki. Bukod sa mga bulaklak, makakabili rin ng stuffed toys na nagre-range sa 250 pesos hanggang 500 pesos. At lobo na nagkakahalaga ng 250 pesos hanggang 300 pesos. Payo naman ng tindera ng bulaklak para mapanatili ang freshness ng mga bulaklak.
Ibabad lang po nila sa tubig po, katulad po nung ginagawa namin, binababad lang po namin sa tubig pagkabili nila ng bulaklak para hindi po siya matuyot po.
May nakaantabay na mga pulis sa paligid ng Dangwa para mapanatili ang kaayusan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.